Pagbati sa iyo, listener, mukhang may mahalaga tayong pag-uusapan ngayon na base sa mga material na dala mo. Tungkol ito sa paghuhubog ng mga leader, ano, sa loob ng simbahan o ministeryo.
Oo, tama. Isang napaka-relevant na topic talaga.
Kasi parang isang malaking tanong ito, di ba? Paano ba tayo makakasiguradong may susunod na leader, yung handang pumalit kapag kailangan?
Totoo yan. Madalas kasing napapansin, parang iilan lang yung bumubuhat ng lahat.
Oo nga. O kaya, pag wala na sila, naghahanap pa tayo sa labas. Yun yung usual na nangyayari.
Eksakto. At diyan nga pumapasok itong konsepto na binibigyang diin sa mga source mo. Yung pamumunong nagmula sa loob o indigenous leadership, ika nga.
Ah, okay. So ito yung ano ha, pagkilala talaga at pagpapalago sa mga potential na leader na nasa loob na mismo, yung mga taga roon na talaga.
Yun mismo, yung mga hinubog na ng sariling kultura at konteksto ng komunidad.
Kaya naman, ang mission natin ngayon, listener, ay talagang himayin itong mga material na ito. Gusto nating maintindihan bakit ba to mahalaga, ano sabi ng Biblia, at paano ba to gagawin? Okay, simulan na natin. Himayin ito.
Sige.
Okay, so ang unang malaking usapin na inilatag dito ay itong tinatawag na dependency trap. Ano to? Parang bitag na hindi namamalay.
Oo, parang ganun diya. Yung sitwasyon na hindi sinasadya, pero yung simbahan o ministry nagiging sobrang dependent.
Dependent saan?
Sa ilang tao lang na pagod na.
Pwedeng ganon. O kaya dependent sa pag-aangkat, kumbaga, ng talento mula sa labas. Yung laging naghahanap ng star player sa ibang lugar.
Ah, okay. Gets ko. At ano ang epekto nito sabi sa mga source mo? Malaki. Kasi una, maraming potensyal sa loob ang nasasayang, hindi nadidiskubre. At taon ng tiwala, ng tamang paghubog at resources, pero hindi nangyayari kasi nakatingin sa labas.
Tapos, bukod doon?
Nagiging marupok din yung pundasyon for the long term kasi kung palaging imported ang leader, baka hindi kasing lalim yung connection niya sa community.
May sense kasi iba pa rin yung kilala mo, no?
Tama. Nawawala rin yung tinatawag na cultural fluency, yung galing sa pakikipag-usap at paglilingkod sa paraang talagang naiintindihan ng mga tao. At yung relational credibility, yung tiwala dahil sa matagal na pagsasama.
Oo nga, ang lakas nung isang statement na nabasa ko dito sa material mo. Sabi, ang hinaharap ng iyong ministeryo ay hindi nasusukat sa dami ng dumadalo tuwing linggo.
Ah, oo, naalala ko yan.
Ito'y nasusukat sa mga leader na iiwanan mo.
Grabe. Parang, antindi nun, no?
Oo, reality check talaga, na ang legacy wala sa kasikatan na yon, kundi sa mga taong nahubog natin.
So, kung yan ang problema, o itong dependency trap, ano ngayon yung solusyon na tinituro? Ito na ba yung indigenous leadership?
Oo, yun na nga. Yun sadyang pagpapalago ng leader mula mismo sa loob ng community.
Mga taong hindi lang may alam, kundi ano hinubog na ng karanasan nila doon.
Eksakto. May malalim na pag-unawa sa kultura, sa mga tao, sa pangangailangan. At siyempre, may kakayahang magpastol ng may integridad ayon sa Biblia.
At binibigyang diin ba na importante talaga ito o parang okay lang kahit wala?
Ay hindi. Sinasabi pa nga na ito ay parang survival skill na. Lalo na ngayon, ang bilis magbago ng lahat.
Survival skill? Bakit?
Kasi kailangan natin ng leader na, yun nga, may deep understanding sa local context, may matibay na relasyon, mga bagay na mahirap talagang pantayan ng tagalabas, gaano man siya kagaling.
Okay. So, hindi siya luho, kundi pangangailangan talaga for sustainability, katatagan.
Oo, para sa kalusugan, katatagan at pagpapatuloy ng misyon.
At dito, papasok tayo sa part na para sa akin sobrang interesting. Kasi lumalabas sa mga material mo. Itong ideya na to hindi pala bago.
Ay, hindi talaga.
Nasa Biblia na pala mismo, ito na yung pattern ng Diyos.
Totoong totoo. Tingnan mo yung mga examples na binanggit. Nandyan si Moses.
Ah, oo, si Moses. Paano siya naging example?
Kasi, di ba, lumaki siya sa Egypt, sa palasyo pa nga. Pero Ebreo pa rin siya sa puso.
Oo, ma.
Yung pagka-Hebreo niya, yung pag-unawa niya sa pinagdadaanan ng mga kababayan niya, yun yung parang naging susi. Kaya siya yung pinili para ilabas sila sa slavery. Kilala niya sila.
Gets. Hindi siya totally outsider. Tapos, sino pa?
Si David? Hindi naman siya biglang naging hari, di ba? Pastol muna siya.
Oo, tagapag-alaga ng tupa.
Doon nahubog yung katapatan niya sa maliliit na bagay. Yung otoridad niya, naitayo muna sa relasyon bago sa posisyon.
Wow. Okay. At syempre, yung pinaka-ultimate example.
Si Jesus mismo.
Si Jesus. Paano natin nakikita sa kanya yung pagiging indigenous?
Kasi hindi siya dumating na parang hari na detached sa tao. Naging tao siya. Anak ng karpintero sa Galilea.
Nakisalamuha, nakipamuhay.
Oo, nakaugat sa pang-araw-araw na buhay, kultura, wika ng mga tao niya. Sabi nga sa John 1:14, ang salita ay naging tao at nanirahan sa piling natin. Yung nanirahan, parang nagtayo ng tent kasama natin. Ganun kalapit.
Ang ganda nun. So, hindi lang Old Testament.
Hindi lang. Kahit si Apostol Pablo, yung strategy niya sa church planting.
Ah, yung pag-appoint niya ng elders.
Oo, sa bawat lugar nagtatalaga siya ng mga local elders, mga taga roon mismo. Hindi siya nagiiwan ng tagalabas para mamuno.
Para masigurong tuloy-tuloy kahit wala na siya at bagay sa kultura nila.
Tama. At nakita rin natin kung paano niya minentor sila Timothy at Titus, mga mas mabatang hinubog niya.
Pati ba sila Noah at Joseph nabanggit din?
Oo. Si Noah, pinili dahil tapat siya sa gitna ng sariling henerasyon niya. Si Joseph, hinubog sa mga pagsubok sa loob ng konteksto ng buhay niya bago naging leader sa Egypt. Paulit-ulit yung pattern.
Pinagmulan. Ngayon, kung ganun pala kalinaw yan, bakit kaya madalas pa rin may problema pag imported ng leader? Ano yung mga specific na hamon?
May tatlong pangunahing binabanggit eh. Una, yung cultural disconnect.
Ah, yung hindi masyadong magkakaintindihan sa kultura?
Oo, mahirap ipaliwanag yung Bible sa paraang tatagos talaga kung hindi mo gamay yung kultura, wika, pati paraan ng pag-iisip nila.
Okay, makes sense. Pangalawa.
Kakulangan sa pagmamay-ari, lack of ownership.
Ano ibig sabihin niyan?
Kapag laging tagalabas ang nagpapatakbo, yung mga miyembro, parang nagiging passive na lang sila, consumers lang ng ministry.
Ah, imbes na kasama sila sa mission, parang nanunood lang.
Parang ganun, hindi nila nararamdaman na atin to. At pangatlo, marupok na pagpapatuloy, fragile sustainability.
Ito yung sinabi mo kanina, na pag umalis yung leader.
Oo, pag umalis yung imported leader at walang local na handang pumalit, delikado. Pwedeng bumagsak yung nasimulan.
Okay, malinaw yung mga hamon. Pero, alam mo, may isang konsepto dito na parang ang ganda. Yung seed principle. Prinsipyo ng binhi.
Ah, oo, maganda nga yan.
Parang sinasabi na, tulad ng buto ng mustasa, di ba? Na sa bawat community, may mga binhi na itinanim ng Diyos.
Tama. May mga taong tinawag, pinagkalooban, inilagay doon na may potensyal mamuno kahit hindi pa nila alam o hindi pa natin nakikita.
So, ano ngayon ang papel natin? Tayo ba ang gagawa ng leader?
Ayon sa mga materyales, hindi. Ang papel natin parang hardinero, hindi manufacturer.
Hardinero. Paano?
Hindi tayo gagawa from scratch. Ang trabaho natin ay una, kilalanin yung mga binhi na yon, yung mga taong may faith, integrity, potential.
Tapos, pag nakilala na,
Lumikha ng environment para sila tumubo, alagaan sila.
at kailangan daw dito ng tatlong P: Proximity?
Proximity, pagiging malapit, kailangan makisalamuha ka talaga, makita mo yung puso nila.
Okay. Tapos, patience, pagtitiyaga.
Oo, kasi hindi ito minamadali. Parang halaman, organic ang paglago. Kailangan ng panahon.
At yung huli, permission, pagbibigay laya.
Kailangan bigyan sila ng espasyo para sumubok, magkamali, matuto. Hindi yung kontrolado lahat. Mahubog yung sarili nilang boses. Siyempre, guided pa rin ng principles.
So, mas discovery and nurturing, hindi manufacturing?
Yun nga, malaking shift yan sa pananaw natin madalas.
Kaugnay niyan, may isa pang analogy, yung spiritual horticulture, paghahalaman pero spiritual, parang ubasan daw sa John 15.
Oo, napakagandang analogy niyan. Kasi ang goal sa ubasan hindi lang basta tumaas yung puno.
Ano ang goal?
Yung magbunga. Magbunga ng sagana, dekalidad, at pangmatagalan.
At may mga steps din daw ito, parang sa pag-alaga ng ubasan.
Meron. Kasama dyan yung paghahanda ng lupa, yung culture ng discipleship sa buong church. Hindi pwedeng lumago ang leader kundi mataba ang lupa.
Okay, culture muna. Tapos?
Pagtatanim ng buto, yung pagkilala at pagbibigay ng initial opportunity sa mga potential leaders.
Tapos, ito yung medyo masakit pakinggan. Pagpuputol para sa bunga. Pruning.
Oho, napakahalaga niyan. Ito yung pagtutuwid sa character, pagharap sa trials, paghubog sa humility, pag-alis ng mga sagabal sa paglago. Masakit, pero kailangan para mas bumunga.
Gets ko. At yung panghuli?
Pagsasanay para sa katatagan, training for resilience, pag-equip sa kanila para maharap yung mga challenges, opposition, spiritual warfare.
So, ang focus talaga ay hindi yung mabilis na paglaki sa labas, kundi yung malalim na ugat.
Yun mismo, para sa pangmatagalang bunga at tatag.
Okay. At malinaw na malinaw din sa mga binasa mo, yung pinakapundasyon ng lahat ng ito, hindi skills, kundi ano?
Character, katangian. Paulit-ulit binabalikan yung listahan sa 1 Timothy 3 at Titus 1.
Yung mga qualifications ng elders at deacons.
Oo, at pansinin mo, halos lahat doon tungkol sa pagkatao, hindi sa galing o talino lang.
Ano yung mga highlight doon? Yung mga laging binibigyang diin?
Una, yung above reproach, walang kapintasan ang reputasyon. Hindi perpekto ha, kundi walang valid accusation ng kasalanan o hypocrisy na pwedeng ibato sa kanya.
Okay. Importante yon sa credibility. Ano pa?
Pagpipigil sa sarili, self-controlled. Hindi padalos-dalos, papakumbabaan, hindi mayabang. Tapos, matapat na pangangasiwa, lalo na sa sariling tahanan.
Ah, ito yung husband of one wife at yung sa mga anak.
Oo, yung katapatan sa asawa at kung paano niya pinapalakad ang pamilya niya.
Importante rin yung matibay na doktrina, able to teach sound doctrine.
Hindi lang basta magaling magsalita.
Hindi lang. Dapat kaya niyang ituro yung tama at ipagtanggol laban sa mali. Tapos, syempre, pag-ibig sa kapwa, hindi dahil sa pera, hindi mahilig sa pera. At mapagpatuloy, hospitable.
Talagang ano, ang taas ng standard sa character, lalo na yung sa pamilya. Parang sinasabi, yan ang unang kawan mo. Kung bagsak ka dyan. <laughs>
Mahirap kang pagkatiwalaan sa mas malaking pamilya ng Diyos, di ba? Makes you think talaga.
Oo nga. Okay, so character is key. Pero saan to mas nahuhubog? May sinasabi ba tungkol doon sa debate na seminaryo versus actual ministry?
Ah, tinalakay din yan. Ang lumalabas sa biblical pattern, parehong mahalaga yan, pero parang may tamang sequence o emphasis.
Ano yung nauuna dapat?
Mukhang ang mas binibigyang diin muna ay yung apprenticeship, yung life on life, hands-on.
Parang yung ginawa ni Jesus sa 12, kasama niya araw-araw.
Oh, parang ganun. Doon unang nahuhubog yung pagkatao, yung puso, yung practical skill sa ministry, sa tao.
Okay. Tapos, yung formal instruction.
Mahalaga rin yun, yung formal instruction, teolohiya, doktrina. Tulad ng mga sulat ni Pablo kina Timothy at Titus, nagbibigay ng mas malalim na kaalaman. Pero parang mas epektibo siya kapag may pundasyon na ng character at experience.
So, may danger pala kung uunahin yung formal knowledge bago yung life formation.
Meron. Sinasabi dito na baka makalikha tayo ng leader na maraming alam sa ulo, pero kulang sa tibay ng puso, kulang sa practical wisdom, kulang sa empathy sa tao.
Pero,
Hirap i-apply yung theory sa real life.
Okay, malinaw yon. Ngayon, let's say may mga potential leaders na tayong hinuhubog. Paano natin malalaman kung ready na talaga sila? Kasi sabi hindi lang daw sa ambisyon yan or galing magsalita.
Tama. Yung mga signs daw ng tunay na kahandaan, mas subtle, mas malalim.
Ano yung mga yon?
Una, katapatan sa mga nakatagong gawain. Faithful in unseen things. Tapat ba siya sa prayer life niya? Sa pag-aaral ng Word? Sa paglilingkod kahit walang nakakakita?
Okay. Yung hindi pakitang tao lang. Ano pa?
Pangalawa, bunga sa mga relasyon. Fruit in relationships. Kumusta siya makitungo? Nakakapag-build ba siya ng unity? Marunong ba siyang mag-resolve ng conflict sa godly way? May malasakit ba talaga?
Importanteng tanong yan. Pangatlo.
Pagiging matuturuan, teachability. Ito, crucial. Tumatanggap ba siya ng correction o defensive agad? Handa ba siyang matuto?
Oo nga. Mahirap mag-lead ang hindi natuturuan. At pang-apat,
Yung kanyang pananaw, nakaugat ba sa kasulatan?
Scripturally rooted vision. Malinaw ba na galing sa Diyos yung motivation niya, hindi lang personal agenda?
Wow, ang huhusay na palatandaan yan. Kasi kung di natin to titignan, baka mahulog tayo sa isa pang bitag. Yung sobrang tagal na na in training pero di naman binibigyan ng real responsibility.
Nako, oo. Isang mahalagang babala yan. Kailangan ng balance, discernment, pero kailangan din ng release. Hindi pwedeng nakaangkla lang sa mentor forever.
Kasi magiging dependent na naman siya, pero sa mentor naman.
Oo, kasing delikado rin yon.
Kaya may suggestion dito na test and trust approach.
Tama. Subukan muna sa maliliit na bagay. Pag nagpakita ng katapatan, doon.
Tulad ng sabi sa Luke 16:10.
Oo, pagkatiwalaan sa mas malaki, ang role ng mentor dapat mag-shift. Mula controller, maging coach.
Tulungan silang tumayo sa sarili.
Ang ultimate test daw, sabi sa isang source, kaya ba nilang mag-lead ng maayos at epektibo kahit wala na yung mentor nila?
Pag oo, ang sagot.
Malaking indikasyon yon na handa na silang pakawalan.
Okay, so pagkatapos nating himayin lahat to, ano yung parang bottom line? Ang tunay na sukatan pala ng leadership. Hindi yung ngayon?
Hindi lang yung kasikatan ngayon o laki ng ministry habang nandyan ka. Ang mas mahalaga raw na sukatan, yung kalusugan at katatagan ng ministry, at lalo na yung kwalidad ng mga leader na maiiwan mo.
Parang yung ubasan nga, na kahit wala na yung nagtanim, namumunga pa rin ang sagana.
Yun mismo, ang goal, isang simbahan na matatag sa sarili niyang ugat.
Nakaugat kay Kristo.
Pinamumunuan ng sarili niyang mga pastor na galing sa sariling kultura.
At nagpapahayag ng ebanghelyo sa sarili niyang boses.
Oo. Ito yung vision sa Revelation 7.9, diba? Bawat lahi, wika, bayan, sama-samang sumasamba, dala ang kani-kanilang unique na contribution, hindi mga kopya lang.
Ang ganda! Napakarami nating napag-usapan, listener, mula sa dependency trap, sa kahalagahan ng indigenous leadership, yung biblical models, yung character, yung practical strategies,
At ang pinakaugat ng lahat, parang yung pagbabalik loob sa disenyo ng Diyos. Isang disenyo na nagtitiwala sa Holy Spirit.
na kaya niyang magbangon ng leader mula sa bawat community.
Oo, hindi niya kailangan ng imported solution palagi. Sapat ang kapangyarihan niya sa loob.
Kaya para sa iyo na nakikinig, Ano kaya yung pinakatumimo sa'yo dito? Paano to nag apply sa context mo, sa pagtingin mo sa leadership, o sa sarili mong journey? Mga tahimik lang na naglilingkod. Hindi napapansin.
Paano natin babaguhin yung tingin natin, yung priorities natin, para makilala at maalagaan natin yung mga binhi na yan bago pa mahuli ang lahat?
Isang magandang hamon yan. Maraming salamat sa iyong pagtutok at pagsama sa amin sa malalimang pagsisiyasat na ito ng iyong mga material.
Salamat din.
Hanggang sa muli.